Siya nga pala, mayroon kaming sambong. Ayan guys. Available dito ng sambong, 250 pesos ito. Ayan. 250 pesos na sambong mga kalisen. Ang dami kong mga paninda dito. May mga masking tape, scotch tape. Hilain natin ito. Scotch tape. Ayan guys, yung scotch tape. Ayan. Magkano na to? Ala na ano na yata. 35. Ala, nawala yung ano niya, oh. Nawala yung price tag niya. Nawala siya. Ayan, mga toothbrush. Ito mga kalisen, eyeglasses. Ayan, eyeglass. Ay, ano, sunglasses. Maganda ito, oh. Ayan, sunglasses sa 50, 150. Ayan guys, oh. 150. Kung gusto nyo yung mura, mayroon din dito. Ito, mga 150. Ayan, marami. Ito, 150. Ayan, mayroon dito yung mga, may, saan na ba yung ano? Ay, ito, nandito sa loob. Papakita ko sa inyo. Ayan, mga eyeglasses guys. Yung mga ano, oh, ginamit ko. Ayan, oh. Mura lang siya, 50 pesos. 50 pesos. Ito, mayroon din itong 150. Kung gusto niyo mas mahal, 150. Maganda siya. Naka-ano kasi siya, nakasil. Nakaselyado siya. Hindi pwedeng ano. Hindi katulad dito na pwede mong buksan. Tignan nyo, oh, ang ganda. Maganda yan, yung mga eyeglasses na yan. Ayan guys, oh. O, diba? Ang ganda. 50 pesos lang mga kalisen, available dito sa Escavic. Ayan. Sa mga gustong mag-order sa akin, kayo po ang magbabayad ng shipping fee. I-PM nyo lang ako guys sa aking Facebook page. Pwede po. Okay, sa aking personal account. Ayan. Mayroon din kami mga conditioner dito from Vivi Flora. Ayan, oh. Conditioner. Ayan. Available din Blue Water Eucalyptus Fragrance Essential Oil. Ayan. Vivi Flora Foundation. Yung mga nagme-makeup. Ayan. Less is better Fluid Foundation. Siyempre, yung alcohol. Ayan. Alcohol, tawas, cotton buds. Ito maganda ito mga kalisen, oh. Yung paglagyan ng Toothbrush. Ayan, 50 pesos. Ito oh, yung towel na sinasabi ko sa inyo, 165. Nakaano na siya, 3 pieces, isang ano na, isang balutan na. Pwedeng pang regalo. Ayan, yung Rich Gummy. Ayan, 95 pesos. Ito yung Tamarind Premium Homemade Delicacies. Sweet and spicy. Ayan. DTI approve. Alam nyo, ito ah, panghimagas nyo. Ito polvoron, 120 pesos. Ayan guys, very consistency siya at napakaganda yung kanyang pag-packaging. Ayan guys, malalaki po siyang polvoron, malalaki po siya. Ayan, dito naman, <laughs> nakita, may Coke ako. Hindi ko maiwasan, hindi uminom ng Coke ngayong ano, mainit na panahon. Ayan guys, o yung ano, yung mga ano naman natin dito, yung mga pabango is still available. Ayan. Mayroon din kaming mga ano dito, eyeliner. Ayan oh, mga eyeliner from BB Flora available. Ayan guys, oh. 50 pesos lang guys. Ito, marami, marami kang pagpipilian. Ayan guys. Ayan. Kita ba? Ayan guys. 50 pesos mga eyeliner. Ayan, liquid eyeliner. Ayan, 50 pesos din. Ayan, mascara. Ayan, mayroon kaming mascara. Ayan, oh. 50 pesos din. Ayan, lahat yan, 50 pesos, guys. Murang-mura na. Ayan. May nabenta naman na ako na ganyan. Toothbrush. Ayan, dental floss. Ay, mini dental rods pala. Ayan, ito, isa na lang ito. 60 pesos, pala-pala bubbles. Ayan, mga condiments. Ito, speaking of bag, ayan oh, bag guys. Pinasok ko muna kasi mainitan sila, maarawan. Kukupas yung kanilang mga kulay kapag mababad sa araw. So, ayan guys, itong abaka na to, ayan, 250. May nag-order na sa akin yung black, naka-reserve na. Ito naman, 450 ito, yung mas malaki. Ayan, mayroon din kaming ganyan. Ito. Ayan, maganda ito mga kalisen. Ayan, oh, pouch. Ayan, coin purse. Ayan, hindi pala pouch. Mali-mali ako minsan. Coin purse ito, ayan. Coin purse ito, nakikita nyo yung price niya, 50 pesos mga kalisen. Ayan, 50 pesos lang siya. Murang-mura na talaga. Ayan, sale nga siya. Sale. Ayan, available din dito ng ano. Ito, wait lang ha, ipakita ko sa inyo. Ito, alam nyo yan.
Ayan, torch. Ayan, available po yung torch na yan. 150 pesos. Ito yung ano niya, pwedeng pag-ihawan. Kapag mayroon kayong shellane, gasol, ganyan, di ba pwede kayo mag-ihaw. Ayan, ilagay nyo ito. Ayan, original torch po siya. 150 pesos lang guys. Dadalawa na lang po siya. Ayan. Private Saver Net. Ayan guys, torch original, torch energy saving net for only 150 pesos. Ayan, syempre ito din. Mayroon din kaming dito yung mga condiments, ganyan. May pang patis, may pang creamer, kape, asukal, may pang salt, ganyan, may pang pepper, ganyan, yung mas maliit. Mayroon din yung mas malaki kung gusto nyo yung mas malaki. Mayroon din yung katamtaman yung laki, medium size na pang condiments. Ayan guys. At eto, syempre, magpipiknik kayo, di ba? Kailangan nyo yung mga paglagyan. Hindi lang picnic. Kung may birthday, may handaan, ganyan. Paglagyan nyo yung mga naluto nyo na mga bandehado. Ayan guys, 80 pesos lang isa. 80 pesos lang isa. Matibay siya, makapal yung plastic niya. Ito. Ito din, maganda rin ito, mga sandal. Ayan, 600 yan guys. 600 pesos. Ayan, 600 pesos ha. Yang Scotch Brite, available din dito sa Escavic, Scotch Brite. Ayan, ito, kanina, di ba may pinakita akong pouch? Ay no, pouch na naman. Pouch na naman tayo. Yung ano, yung coin purse pala, ayan. Ito, 3 for 100. Iba naman yung kanyang style. Ganyan po siya, guys. Ayan. 3 for 100. Ayan, sale. 3 for 100. Available din dito yung mga ano, mga gunting, ganyan, scissor. Ayan. Ito, alam nyo ito. Maganda ito mga kalisan. Pakita ko sa inyo ha. Taran! Ayan, pakita ko lang. Ayan guys, nakikita nyo yan, room decor. Ito ay dikit nyo sa inyong mga kwarto. Ganyan. O, di ba ang ganda oh. Ididikit lang dyan sa pader. Ayan. Ayan oh, iba-ibang style. Ayan, available dito sa Escavic Marketing. Ayan. Kung magkano ito, 120 per each. Ayan, 120 mga kalisen. Room decor, maganda po siya. Ayan, i-grab nyo na guys. Ayan oh, mayroon pa.
Ayan, idikit nyo lang ito. Ang ganda. Promise, maganda siya. 120 pesos per each. Ayan. Katulad yan, oh, nakikita nyo dyan. Oh, yan. Ididikit nyo ito para siyang sticker. Ganyan, sa mga pintuan. Yan, maganda. So, ayan lamang yung ating update dito sa Escavic Marketing, mga kalisten. Abang-abang lang kayo sa aming upcoming live. Thank you so much for tuning us on Official YANNI Vlog. Bye-bye!